Good morning mga kabubuyog! Andito tayo sa Pandi, Bulacan. Tara sa AMANA WaterPark! Yan mga kabubuyog, andito na tayo sa loob ng AMANA WaterPark. So samahan niyo ako. Papasyalan natin, titingnan natin kung ano makikita dun sa loob. Ayan mga kabubuyog, ang daming parking lot. So kung pupunta kayo dito, kahit marami kayo, okay lang. Sobrang lawak ng parking. Ayan guys, nakikita nyo? Ang laki ng anaconda. So kung gusto nyo makakita ng totoo na malaki talaga, eh sa gabi lang daw yan nabubuhay. Ayan ang anaconda. Kasya pala ako dun. Tara, pasok na tayo mga kabubuyog.
Mabuhay po.
<laughs>
Good morning po. Mabuhay.
Drone.
Galang bubuyog.
Opo, gamit natin drone para makita natin lahat.
Ah, galing ah. Sige sir.
Thank you.
Follow ko to ngayon sir.
So dito pala yung entrance. Ayan kagad ang bubungad sa inyo guys. Malaking love. In Tagalog, malaking pagmamahal.
Mga kabubuyog, andito tayo sa Jurassic Park. Kung mapapansin nyo, ang lalaki ng dinosaur. Ayan. May itlog pa. Ito, malamang si ano to, si Barney. Guys, bukod sa Manila Zoo, meron ditong ostrich. Pupuntahan natin siya ng malapitan. Titingnan natin kung anong pinag-uusapan nila. Ayan. Ayan o, kung makikita na nyo, naglalakad na. Lumalayo. Takot kay Bubuyog. Tingnan natin kung ano sasabihin ng ostrich. Huwag lang sana tayong tutukain ito. <laughs> Ayan guys. Diba? Tingnan nyo naman ang scale. Eh parang ulo lang ng ostrich si Bubuyog. Ayan. Hello Hello ostrich. Nako, tutukain yata ako. Ah, nagagalit na, nagagalit. Ano? Ano? Ah. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. <laughs> Ang dami. Baka maano sila pag may lumipad. Wag na.
Ayan na naman siya, oh. Haha.
Ah.
Baka tukain ako eh.
Yun, tatlo sila, oh. Oh, sayang.
Hello, ostrich!
Dapat kumanta ka, may tatlo.
May tatlong ostrich akong nakita. Ayan na, sumusunod na. Pasyal tayo. Saan tayo pupunta? Ha? Pupunta tayo doon? Ha? Gugutom na kayo? Ha, hungry na? Ayan mga kabubuyog, sinusundan <laughs> tayo ng ostrich. Akala siguro ano, meron tayong food. So yun. Andito tayo sa kulungan naman ng peacock. Ang haba nung ano niya, ng buntot. Ayan mga kabubuyog. Ayan sigurado lalaki, yung mahaba ang buntot. Tapos yung nasa ilalim, yun yung babae. So kaya siya mahaba ang buntot para maka-attract siya ng female. So yun mga kabubuyog, yan ang mga live animals dito sa AMANA WaterPark. Yan. Ikot pa namin kayo. Doon nga pala sa baba, maraming ano, bibi, itik, saka gansa. Ayun yung naririnig nating maiingay. Guys, konti na lang. Ay, maiikot na natin ang buo yung AMANA WaterPark. Ang daming amenities. Ang daming pool, saka ang daming statue, life size na statue. Mga iba't ibang klase ng cartoon characters, ganyan.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm Down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing.
Guys, natapos na natin libutin yung Amana. So marami talaga, maraming amenities. Lalo na to, patok sa mga bata kasi mababaw lang siya. Yung pool na to, napapalibutan ng mga Dragon Balls character. So, yan. Kahit ako nag-enjoy, kahit batang 90s. Yan. So, kung makikita nyo, kasalukuyan siyang nililinis. Prepare, hinahanda para sa mga darating na bisita ngayong araw. So, thank you mga kabubuyog. Naliparan na natin ang Amana Water Park.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.